Nay! Bumakas ang pag-aalala ni Leah nang makita ang pag-iwas ng tingin ng kanyang anak sa kanya habang kausap ito sa video call. Para bang may gusto itong sabihin, pero hindi niya maidiretso. Bakit, nak? May problema ba? Tanong ni Leah sa anak. Nay, ano kasi? Sabihin mo sa akin, Lynn. Anong meron? May problema ba? Kailangan ko po kasi ng pera para sa school project po. Tumingin si Lynn sa kanyang ina. Kita ang para bang hindi nito mapanatag na kalooban. Ah, ganoon ba? Wala namang problema yun. Magkano ba? Huminga ng malalim si Lynn bago sumagot. 5,000 po, Nay. Nanlaki ang mga mata ni Leah nang marinig iyon. 5,000? Ay, Diyos ko naman, Lynn! Grade 10 ka pa lang. Paano 5,000? Hindi na kasalanan ng anak mo kung malaki ang hinihingi niya para sa school project na yan. Eh paano? In-enroll mo sa private school. Ano bang inaasahan mo? Puro pagpapasikat. Porket na sa ibang bansa, makaasta parang kung sinong mayaman, tas kung hingan ng pera, magrereklamo. Pagpuputol ng lola ni Lynn, nanay ng kanyang asawa. Hindi na nakapagsalita si Leah. Alam niyang hindi siya mananalo sa pakikipagtalo sa kanyang biyenan. O sige, padala ko bukas sa'yo. Iyon na lang ang nasabi ni Leah sa kanyang anak. Sige, Nay, maraming salamat po. Nakayukong sabi ni Lynn. Sige nak, ingat kay. Naputol ang sasabihin sana ni Leah ng kanyang anak nang biglang namatay ang tawag. Nakaramdam siya ng kurot sa loob, tsaka napapahingang malalim na ipinasok ang cellphone sa kanyang bulsa. Isang OFW sa Kuwait si Leah. Isang dekada na siya halos nahiwalay sa kanyang pamilya. Pero kahit ganoon, pilit niya pa rin pinaparamdam ang suporta, lalo na sa kanyang nag-iisang anak na si Lynn. Kuminsan naiisip niya na lang sana umuwi ng Pilipinas para sila mabuo ulit. Pero ayaw naman ng kanyang asawa at biyenan. Mas makabubuti raw na magtrabaho na lang siya sa ibang bansa, lalo pa at pangarap niyang magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanyang anak. Kuminsan naintindihan naman ni Lynn kung ano ang meron at pilit niyang iniisip na para sa kanya rin ang ginagawa ng kanyang ina, kahit pa masakit sa kanya ang ginawang pag-iwan nito. Ngunit ang hindi alam ni Leah, ang kanyang perang pinapaguran sa ibang bansa ay winawaldas lang ng kanyang pamilya sa Pilipinas. Nagkukunwaring para sa projects, pero ang totoo, sa inuman at barkada na pupunta ang pera na ipinapadala niya sa anak.
Pagpapagawa kuno ng bahay, pero sa babae lang din nauubos ng kanyang asawa ang kanyang pinapaguran. Ang kanyang biyenan naman ay nagbibisyo. Sana naman nilakihan mo na ang hingi mo sa nanay mo, apo. Hindi sapat ang 5K sa ating tatlo. Sabi ng lola ni Lynn pagkababa ng tawag. Eh kakapadala niya lang po kasi nung isang araw. Baka po magtaka sa ginagawa natin sa pera niya. Ani ni Lynn. Kung magrereklamo siya, sumbatan mo na. Ganun na nga lang naambag niya sa buhay pagkatapos ka niyang iwan. Hindi mo ba naisip yun? Hindi nga siya naawa sa'yo nung nagawa ka niya sa pangalan niya, pero ikaw magkakaroon ka ng konsensya? Isipin mong dinanas mo noong 7 taong gulang ka pa lang. Sa loob ng isang dekada, hindi niya rin nagawang umuwi. Pangungumbinsi ng kanyang lola. Nag-isip-isip si Lynn. Siguro nga ay may tama ang kanyang lola sa sinabi nito. Hihingi po ako bukas ng 10,000. Pagsisiguro niya sa kanyang lola. Ngumisi naman ito at niyakap ang apo. Yan ang dapat. Matuto kang tumingin sa kung ano ang mali at gumanti sa mga taong nananakit sa'yo. Sa kabilang banda, namamanhid na ang kamay ni Leia kakakuskos ng inidoro dahil baka magalit na naman ang kanyang babaeng amo kung makita nitong hindi makintab ang uupuan. Maya-maya lang narinig niya ang pagtawag nito mula sa labas. Agad siyang lumabas. You cook dinner in 30 minutes. Husband and son is home, okay? Sabi ng kanyang amo. Okay, madam. Pumasok sa loob ng banyo ulit si Leia para sana iligpit ang mga gamit. Pero sinigawan siya ng kanyang among babae at sinabing hindi ito sumusunod sa kanyang utos. Nagpaliwanag naman siya pero hindi pa rin pinakinggan. Wala naman siyang magawa kundi sumunod kung ayaw niya makatikim na naman ng hindi magandang leksyon. Ang totoo, pangatlong amo niya na ito. Puro mga ugaling masasama nga lang ang kanyang napupuntahan. Pero kontrabahala na lang kung makabubuti naman sa kanyang naiwang pamilya sa Pilipinas. Inihanda niya na ang makakain ng kanyang mga amo. Sakto naman sa 30 minutes, handa na ang lahat. Sakto lang din ang pagdating ng kanyang mga amo. Sa kalagitnaan ng kanilang pagkain, napansin ng kanyang among babae na may isang piraso ng manok na may dugo pa. Nagalit siya kaagad kay Leia. I pay you enough. You do not cook food well. You try to kill us? Tumayo ang among babae na nakaharap kay Leia. Mabilis na umiling si Leia. No, madam. Nonsense! You excuse yourself. I report you to the police or kill you! Wala ano-anong diretsong sinabunutan ng kanyang among babae si Leia at hinila ito papunta sa kusina. Itinulak niya ito papunta sa marble counter. Mabuti na lamang at nagawang pigilan ni Leia na tumama ang kanyang ulo doon. Pero hindi niya inaasahan ang pagbuhos ng mainit na tubig sa kanya. Napasigaw siya sa sakit sa lapnos na natamo.
You die here alone! Pagkatapos na sabihin iyon, diretso siyang lumabas at tinawag ang kanyang pamilya. Umalis sila para tumakas sa krimeng nagawa. Naiwan naman si Leia na hinang-hina sa kusina. Nanginginig ang kanyang kamay na kinuha ang cellphone na nasa bulsa niya. Mabuti na nga lang at hindi gaanong nabasa ang bahaging iyon ng kanyang katawan, kung kaya't hindi ito nasira. Tinawagan niya ang kanyang kapatid na babae, si Sheila, na siyang tumulong sa kanya na mang ibang bansa. Hindi ito sumagot, marahil ay tulog na dahil anong oras na sa Pilipinas. Sunod niya naman sinubukan tawagin si Lane pero hindi rin ito sumasagot. Nawalan ng pag-asa si Leia sa tindi ng kanyang nararamdaman. Hindi niya halos maigalaw ang mga paa, ngunit pinilit niya pa ring makalakad kahit man lang papuntang pintuan na siyang lagusan palabas. Nadapa siya sa may hagdan at nabalian ng isang daliri. Sumigaw siya sa sakit. Sa kabutihang palad, merong isang OFW na nagtatrabaho sa may kabilang bahay ang nakakita sa kanya. Saktong nagtatapon sana siya ng basura at narinig niya ang mariing sigaw mula sa kabilang bahay. Walang ano-anong tumakbo siya padireksyon ni Leia at napapasinghap na makita ito. Tinulungan niya itong makaupo man lang bago nagtatakbo paloob sa kanila para humingi ng tulong mula sa kanyang amo. Mabilis namang kumilos ang kanyang amo at tumawag ng ambulansya. Nagawa naman dalhin si Leia sa ospital. Hinang-hina ito pero nagawa namang kausapin kahit papaano. Nagpakilala ang OFW na tumulong, si Marie. Mabuti lang talaga at mabait din ang kanyang naging amo at sinabi nitong siya na lang ang bahala sa gastusin ni Leia sa ospital at sa pagre-report sa pulis tungkol sa insidente. Kinabukasan, nakontak din sa wakas si Sheila. Nagulat ito na makita ang kalagayan ng kapatid. Sinabi ni Leia na gusto niya nang umuwi pero kailangan niya ng tulong. Pero imbis na makinig, nagsuwestiyon ito maghanap na lang ng ibang amo at isettle sa agency ang nangyari. Ganoon din ang suwestiyon ng biyenan ni Leia. Anya, kayanin nito kung anuman ang kanyang pinagdadaanan dahil pinili niya mang-iwan at magtrabaho sa ibang bansa. Hindi makapaniwala si Marie sa gustong mangyari ng pamilya mismo ng bagong kaibigan. Kaya naman, minabuti niyang tulungan makauwi si Leia sa ayaw at sa gusto ng pamilya nito. Mahaba-haba ang prosesong isinagawa nila para lang makauwi ng Pilipinas si Leia. Sinabayan pa kasi ito ng pagsasampa ng kaso laban sa kanyang mga amo. Makalipas ang ilang buwan, nang tuluyang makarecover siya sa nangyari, nagawa niya ring makasakay sa eroplano pauwi ng Pilipinas. Hindi niya ito sinabi sa kanyang pamilya dahil gusto niyang isorpresa lang ang mga ito.
Matapos ang ilang oras sa biyahe, sa wakas ay nakababa na siya ng bus. Sa pagpasok niya ng daan papunta sa kanila, laking gulat niya na makita ang hindi pa tapos ang pinapagawang bahay nila. Sementado lang ang bandang gilid ng bahay na parang extension, pero hindi rin ito tapos. Pinagtagpi-tagping mga sako pa rin ang siyang nakatabon sa munting banyo nila. Dali-dali siyang pumasok at tumambad ang hindi kaaya-ayang balita. Ang kanyang biyenan na nagmamadyong sa loob ng kanilang bahay. Maingay pa. Nay, anong ibig sabihin nito? Napatahimik ang lahat sa loob nang marinig siya magsalita. Gulat na napatingin ang kanyang biyenan sa kanya. Hindi ito makapagsalita agad. Lumabas naman ng kwarto si Sheila at sumunod naman sa kanya ang asawa ni Leah. Laking gulat niya nang makita ang kapatid. Hindi naman makapaniwala si Leah sa kanyang nakita. Sheila, anong meron sa inyo? Natatawang nagtikom ng bibig si Sheila at tumingin sa asawa ni Leah. Huwag mong sabihin, kaya mo ko tinulungan makapag-ibang bansa kasi may relasyon kayo ng asawa ko. Halos manghina si Leah sa bawat bigkas ng salita. Dahan-dahan tumango si Sheila nang iniiwas ang tingin. May anak din kami. Para bang biglang sumapi ang demonyo kay Leah na bigla na lang itong sumigaw at sinugod si Sheila. Nang akma siyang pipigilan ng kanyang asawa, mariin niya itong sinampal. Nagkakandakuba ako sa trabaho sa ibang bansa. Tinitiis ko ang sakit, ang hirap, ang diskriminasyon, at pisikal na pananakit sa akin ng mga amo ko. Tapos ito lang ang isusukli mo sa akin? Napakakapal ng mukha ninyo! Hinanap ni Leah ang kanyang anak, pero laking gulat niya na sagutin siya ng kanyang biyenan at sinabing kasakasama nito ang mga kaibigan sa club. Gumuho ang mundo ni Leah. Agad niyang hinanap ang kanyang anak sa pinakamalapit na club sa kanila. At hindi nga siya nagkamali. Nandoon ito at wala sa sariling nakikipagsayawan ng malaswa sa isang lalaki. Nagulat na lang ito nang masilayan ng kanyang ina. Diretso siyang hinatak ni Leah palabas at sinampal ito ng malakas. Alam mo ba kung gaano kahirap magkuskus ng inodoro sa ibang bansa, ha, Lynn? Napakawalang hiya mong anak! Kailan ka natuto maging isang pokpok? Nagulat si Lynn sa sinabi ng kanyang ina. Hindi ako pokpok. Kung makapagsalita ka, para bang nasa tabi kita habang lumalaki ako. Isa pang mariing sampal sa kabilang pisngi ang pumutol kay Lynn. Hindi kita pinapabayaan, Lynn. Alam mo yan. Kahit anong gusto mo, binibigay ko. Kinukumusta kita sa araw-araw. Pinaramdam ko sa iyo ang pagmamahal ng isang inang malayo sa anak. Tumulo ang mga luha niya. Hindi mo alam kung gaano kasakit mawalan ng ina sa tabi ko, Nay. Masakit din sa akin na mahiwalay ka, Lynn.
Tuwing gusto kong umuwi, anong sinasabi niyo? Hindi dahil kailangan kong kumain magtrabaho, dahil may pangarap ako. Oo, pangarap ko yun pero hindi sa sarili ko, kundi para sa'yo. Gusto mo na magandang buhay, magandang bahay, makapagtapos sa pag-aaral mula sa pribadong paaralan at marami pang iba. Hindi ko pangarap ang mga yun, Lynn. Sa inyo. Natauhan si Lynn sa sinabi ng ina at wala ano-anong niyakap nito ang kanyang ina at nanghingi ng tawad. Sinabi niya masyadong nilason ng kanyang lola, tita at ama. Nangako siyang magbabago kahit papaano, basta hindi ang siya ulit iiwan ng kanyang ina. Alam niya sa sariling dapat niyang patawarin ang kanyang anak. Kung kaya naman, minabuti ni Leia na mapalayo ang anak sa bisyo nitong pagbabarkada at pagwaldas ng pera. Agaran siya nagdesisyon na umuwi na muna sa kanyang pamilya sa ibang probinsya at doon mamuhay ng matiwasay kasama ang kanyang anak. Hiniwalayan niya ang kanyang asawa. Gusto niya pa sana magsampa ng kaso laban sa kanyang kapatid at sa asawa, pero inisip niya rin ang kanilang anak. Mahirap mawalay sa magulang, kaya naman hindi niya nalang ito itinuloy. Nagtayo ng negosyo si Leia sa kanilang probinsya at si Lynn naman ay pinagbutihan ng kanyang pag-aaral. Makalipas ang ilang taon, lumago ang negosyo niya at nagawang makapagtapos si Lynn ng kolehiyo. Masaya sila sa buhay kahit pa wala sa tabi niya ang kanyang ama. Hindi naman kasi siya iniwan ng kanyang nanay at todo suporta ito sa kagustuhan niya. Basta hindi lang mapapariwara. Naging isang dakilang inspirasyon si Leia ng karamihan. Ilang taon niyang binaon ang trauma ng naranasan sa ibang bansa. Pero kalaunan nagkaroon na siya ng kakayahan para ikwento ang kanyang buhay, pagiging OFW. Marami ang humanga sa kanyang pagiging matatag para lang sa kanyang pamilya. Ang peklat na natamo niya sa iba't ibang bahagi ng katawan ang siyang nagbunga ng pagkakaroon nila ng kanyang anak na magandang buhay. Kuminsan, dumarating sa buhay ang matinding pagsubok. Pero kailangan lang ito ng panalangin sa Diyos at unawa at hindi pagsuko agad ang solusyon. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong tinig sa araw na ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!